Tara, bilisan mo. Bilisan mo, baka maano tayo. Uy! Hala! Hala! Uy! Sandali! Sandali lang, Brad. Wala naman ako masamang intensyon kundi tulungan yung babae. Hala! Uy! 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 Saan kayo pupunta? Ibigay mo yan sa kanyang babae na yan kasi binugbog mo yan eh. Uy, ang lalaki na to. Walang awa eh. Uy, sandali. Saan kayo pupunta? So yan mga idol. Pasensya na po kayo, na-cut yung video natin. Kasi hinanap ko yung babae at saka lalaki. Kawawa yung babae mga idol, no? Kawawa yung babae mga idol kasi binugbog talaga ng lalaki. Dito ko kasi nakita yun eh. Ano yun? Ha? Hala? Ayan yung babae. Umiiyak siya. Siya lang mag-isa mga idol na iwan dito. Saan kaya yung lalaki? Miss? Pasensya na, hindi kita natulungan. Ha? Huwag kang mag-alala. Ang buti na nakita kita dito. Sana yung lalaking kasama mo? Baka biglang lumabas dito. Kasi may dala yung itak eh. Miss? Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Ano ba kasi nangyari? Tumayo ka. Wala naman sigurong ano dito. Tumayo ka. Diyan ka lang, tumayo ka dyan. Ayan. Ano ba kasi nangyari? Ha? Ano kasi nangyari eh? Ha? <coughs> Ayan mga idol, oh. Pinagpaano siya, pinagpapawisan na siya. Ano kasi nangyari? Bakit ka binugbog ng lalaki? Ha?
So yun mga idol. Nakita ko siya dito mag-isa. Itong babae na to. Ayan oh. Wala siyang kasama. Hindi ko alam kung nasaan yung lalaki. Baka biglang dumating dito, ba't mapahamak tayo? Miss, kano-ano mo yung lalaki? Ha? Jowa mo yun? Sino ba yun? Ha? Sino yun? Ha? Sino yun, miss? Baka nandito yan eh. Miss. Halika, doon tayo sa kabila. Doon tayo, dali. Doon tayo. No, no. Huwag dito, baka mapahamak tayo dito. Ano? Diyan, diyan, diyan. Pahinga ka muna dito. Ayan, kasi alis tayo ngayon. Buti na lang nakita kita dito eh. Sino ba yung kasama mo? Jowa mo yun, di ba? Parang may kutob ako, miss. Parang, ayan mga idol. Nakita natin itong babae. Parang ayaw magsalita. Nag-iisa siya. Tara, sama ka na sa akin. Uwi na kita. To, doon tayo, tara, dali. Baba tayo. Tara. Tara, bilisan mo. Bilisan mo, baka maano tayo. Uy! Hala! Hala! Uy! Sandali! Sandali lang, Brad. Wala naman ako masamang intensyon kundi tulungan yung babae. Hala! Uy! Uy! Ikaw pa yung galit. Gusto ko sanang tulungan siya. Ikaw yung masama eh. Ha? Walang yato. Walang awa. Tapos, ako yung pag ano niya. Ha? Buti lang naka-video ako na ano natin, na vlog natin talaga. Walang, hindi lahat talaga ng tao mga idol mabubuti. Mayroon talagang masama. Nandun sila. Tumakbo yung babae banda dito. Sumama yung babae mga idol. Bakit kaya? Alam ko nagsisinungaling yung babae, hindi daw niya jowa, pero parang jowa naman yun. Yung babae mga idol, parang nagsisinungaling sa akin yung pagsabi. Jowa naman yun kasi galit na galit eh. Tumakbo dito. Tumakbo dito kasi alam ko nandito lang yun sila eh. Nagtatago.
Hala. Saan kaya sila nagtago? Uy, ano yun? Dito yung tumakbo yung dalawa eh. Nawala sila mga idol, but feeling ko nawala sila. Saan na kaya silang dalawa? Saan kaya dinala yung babae ng lalaki na yun eh? Hoy! Saan kayo pupunta? Ibigay mo yan sa kanyang babae na yan kasi binugbog mo yan eh. Walang yung lalaki na to. Walang awa eh. Uy, sandali. Saan kayo pupunta? Mga idol, nawala yung silang dalawa eh. Wala. Saan na yun? Huh? Saan na kaya sila nagpunta? Ba't ang bilis nila magtago? Bigla silang nawala. Wala. Ba't nawala sila? Saan kasi nagtago mga idol?
Ha? Hala. Ayan sila oh. Ibigay mo yan sa akin yung babae na yan. Binugbog mo yan eh. Ayan mga idol oh. Hala. Parang siya pa yung galit mga idol. Ayan oh. Huh? Hala, siya pa yung galit sa akin eh. Ayan oh. Hala. Hala. Ay. Siya pa yung galit. Wala naman ako masamang intensyon sa kanila. Gusto ko lang makatulong sa babae. Ayan mga idol oh. Parang kriminal itong lalaki na to eh. Yun siya. Nawala yung babae mga idol. Nawala yung babae. Tumakbo yata. Hindi ako makaano sa kanya. Pero pag may pagkakataon tayo mga idol, kukunin natin yung babae. Ilayo natin. Nagtatago siya dito. Alam ko nandito lang ito eh. Grabe yung babae. Saka yung lalaki. So yun mga idol. <coughs> Hindi talaga natin maiwasan na mangyayari ito, no? Kaya pasensya na po kayo, medyo nagtatago tayo at tumatakbo tayo kasi baka mapahamak po tayo mga idol kapag sugod tayo ng sugod. Maghihintay tayo ng tiyempo, tutulungan natin yung babae. Kaya magpapahinga muna ako kasi napapagod na ako. Abangan nyo lang sa susunod pati mga upload mga idol ha. Kaya alis muna ako dito. Baka mapahamak ako. Hanapin ko yung babae. Hanapin ko yun dito.